उससे सावधान रहना होगा क्यूबा की मरीन को।
Medal match में, मेडल मुकाबले में
इतने टाइम से मैं वेट कर
और सरबजोत सिंह अपने कंधों पे उठाए हुए एक भी पहलुओं में जा रही है।
Yeah.
What are you making?
Wow. Napakamatrabaho ng pandikoko guys. Kung umalsa na, ayun. Basta malagyan lang siya ng itlog sa ibabaw. Hayaan nyo guys, bibili din ako ng ano, pampahid ko ng ano, tinapay.
It's not that that's mine.
Oh, wow.
Is that mine?
Oh, wow!
Mama!
Ah, tell me.
Woo!
Mm. Sobrang sarap. Sobrang tam- Hindi siya masyadong matamis, pero ang sarap niya.
Love that.
Can you say?
Ah. Pandi Coco.
Very good! It
Pandi Coco.
mm.
Where's the not? Sarap daw.
Mm.
Sarap. Sarap. Yeah. Yeah. Sarap naman.
Pangalawang luto guys ng pandikoko. Kasi ubos agad. Yung pandikoko, ah, init.
Para siyang sweet siopaw.
Hindi to siopaw, pandikoko to. Sarap. At ang pinakahuli, pangatlong batch ng ating pandikoko. Ayan. Ayan, ubos na. Hmm. Ubos ng ating pandikoko. Ilan na nakain mo?
Tatlo.
Tatlo. Ilan pa gusto mo?
Dalawa.
Ayan. Ano masasabi mo sa pandikoko ko?
Masyado siyang masarap. Tapos tinan mo ang crispy.
Ah, yung crispy yung outside niya.
Oo, tas ang fluffy ng inside niya.
Oh, talaga. Baka may iba ka pang cravings.
Mac and cheese. <laughs>
Well, everyday mo na lang kinakain yun. Pandikoko.